Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Saba ka dire, saba ka dire, saba ka dire, saba ka dire. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. <laughs> Saba ka dire, saba ka dire. <laughs> Yan, makadikit din tayo sa wakas. Medyo kumalma na. Saktong-sakto yung dikit mga kapising. No? Di pa nag-umpisa magsalok. Ah! Galing sumalo ah. Kala ko nag-abroad ka na, Dol. <laughs> Yan, oh, nagsalok. Bagsake. Wow, kadaming alumahan. Uy, halos alumahan. Lamang yung alumahan. Oh, ganda klase sana ng isda. Kaya lang, konti lang. Ganda klase, oh. Lalaki ng alumahan, oh. Kung naging marami sana. Napakagandang klase ng isda. Wala siyang turay. Galunggong sa kalumahan. Halos lamang yung alumahan ng lalaki. Ayun, may asugo na pumatong. Yun. Ah, nakakuha agad si. <laughs> Oh, yun pa isa. Kaya tumabot mo lang sana ng mga saisinta yan. Ay, wala na. Konti lang talaga.
Na, konti lang talaga mga kapising. Yun lang nakayanan. So mga dalawang araw pa bago ito kumalma. Sa ngayon, masama pa rin yung panahon. Madilim pa oh. Ito yung pangatlong area namin mga kapising. Nakatatlong area lang kami ngayon. Mahina yung silong ng ilawan namin. Yung dalawang area namin, one hundred, isang daan lang mahigit. Tapos dagdag to mga, siguro nasa mga sesenta din siguro to o singkwenta mahigit. Pero ganda ng klase sana mga kapising. Oh. Ang ganda ng klase ng isda. Alumahan, ang lalaki ng alumahan. Halo yung galunggong. Kaya lang, kunti lang talaga. Pero kahapon, maganda naman uli namin. Naka six hundred plus namin kami. Hindi lang tayo naka-video kahapon kasi nga malaki yung alon, malakas yung ulan. Hindi ako makalabas. Kasi cellphone lang gamit natin. Delikado mabasa. Wala nang iba. Pre! Pre! Ganda ng gupit mo ah. Ano balita kay Kitkit? Kitkit. Babayad na? Saulian na yung paa niya? Saulian na paa niya?
Kaya nagtitinda ng load. Negosyante ng load. Yung mga gumagapang mga kabisi o namimili ng mga pusit. Dami mga pusit na maliliit. Ayan, pinipili nila. Ayan, oh. Oh. Monetize na to, Dol. Monetize na. Sumasahod na to. Gandang klase sana kung marami lang sana. Kaganda. Kaya wala magawa, konti lang talaga. Yun na lang ang binigay. Para, para pala sa'yo yan. Di nga ako nakakita niyan doon eh. Buti ka pa, binigyan, no? Kunwari, binigyan niya oh, para di siya mahiya, oh.
Na klase sana, konti lang. Lalaki na alumahan. So, nakakama. Quality control.
Oh, yan. Video mo dyan yung
Si si Hamen, si Hamen di nagbigay kay di raw siya nakakuha tanig eh.
Si Burat lang. Si Burat lang nagbigay.
<laughs> Di ba manig?
Mas, tara!
Op, baka mahagip. <laughs> So ayun yung huling aryada namin mga kapising, no? Konti lang talaga. Wala, hindi pa nga umabot pala ng singkwenta, sa kwarenta lang. So naka ano naman kami ngayon, naka sandaan naman mahigit, tatlong area. Tatlong area dapat kunin lang sa isang area yan. Kaya lang wala, ganun talaga eh. Off season na, masama pa panahon. So hanggang dito lang muna mga kapising, update lang ako ulit kung baka sunod nating video.